Maaga po ko po palang pinamalengke si asawa, di na po ako sumama sa kanya. Since kakaunti lang naman po yung bibilhin niya. Pagka-uwi po niya ay naglatik na po ako at nagsaing na ng pangkalamay natin. Ayan po, pagkatapos po niyang mga lamay, mga lamay, ayan. Yung ginawa ko naman po ay yung ating palabok sauce. Nakulangan pa ako sa kulay niya, kaya dinagdagan ko po ulit yan ng kulay. Natural na atsuete po pala yung pangkulay natin sa ating palabok. At ganun po kabilis, no, hindi na po ako masyadong nakapag-video. Alam niyo po yung sobrang bigat ng pakiramdam ko dyan dahil sobrang pagod po nung mga nakaraan. Kaya ayan po yung na-video ko sa first order natin. Bali, i-deliver po yan ni asawa twelve P M kay Ma'am Bless. Thank you so much po at sa mga, um, shorts order po. Bale, December thirty-one po pala to. Bago mag November one. Malamang! At ayan po, no, magluluto na tayo ng second na i-deliver po ni asawa. Habang nag-deliver po pala siya kay Ma'am Bless, niluto ko na tong ating pang second set po. Bale, yung carbonara po ay inisahan ko na lang naluto. Bale, dalawang order po yan na carbonara. Yung isa mamayang two P M i-deliver. Ito, one P M po yung una. Sinabay ko na, hindi naman po masyadong malayo yung oras ng delivery nila. Al dente lang din po pala yung pagkakaluto ng pasta. Kaya pagkaahon ko po dyan or pagkaluto niyan mga after eight minutes, ayan, dinarekta ko na po yan sa ating carbonara sauce. Yung carbonara sauce po natin mainit-init pa para maluto pa po ng konti yung ating pasta kasi sa init po ng pasta at sa init ng ating carbonara sauce ay maluluto pa po yan. Pero hindi naman po yan malalata, uh, based on our experience, pero sisip-sip po yan ng carbonara sauce. At praise all to God po mga kasawlo, ngayon po natin nagagamit yung mga pinag-order natin sa Orange App nung mga nakaraang pandemic po. Kasi nag-aral po ako ng pagbe-bake, uh, sa bahay. Uh, kasi mahilig po sa tinapay yung uh, mag-aama ko. Kaya ayan po, nag-order po ako ng mga pambake. Hindi ko masyadong nagamit yon. Pero ngayon po, dito natin siya nagagamit sa mga pa-order po natin. Praise all to God po. At eto na po pala yung order na pang one P M. Order po yan ni Monica na nasuki na po natin. Bale, one thousand two hundred sixty po yung or-, order niya. Kasama na dito yung, um, delivery charge. Ayan po, carbonara, palabok at saka yung kalamay. At habang dineliver po yan ni asawa, ayan, nagluto naman po ako ng ating uulamin. Magla-lunch muna tayo at meron po pala tayong pasobra na pa-order. Kaya ayan, yan na lang din po yung nilunch ko. Mga bandang one pasado na po yan nung nag-lunch tayo. Pagkatapos po nating mag-lunch ay iniluto ko na po agad yung ating kanton. Bale, itong kanton na lang po pala yung iniluto ko sa order naman ni Ate Moren na two P M po. Kasi yung puto kaninang umaga ay nailuto na ni asawa.
Tapos yung carbonara po, isinabay ko na kanina dun sa one P M na order. At ito po yung order ni Ate Moren. Thank you so much po sa lahat ng mga umorder today. Hindi po tayo tumanggap ng November one and two dahil rest day po natin. Bigyan natin ng kapahingahan ang Temple of uh, Templo ng Diyos ay yung ating katawan. At ayan po, no, kinagabihan po, pumunta po tayo ng bayan ng Porac para subukin po yung ati, yung bagong uh, bukas na McDonald's dito sa Porac. Bale, lagpas lang po siya ng Porac Bay. Nung nagbukas po yung Jollibee, hindi man kami sumamali. Ngayon lang kasi mahilig po tayo sa fries at saka sa chicken burger po ng McDo. Tas nag-drive-thru na lang po kami kasi may narinig po kami kaninang dumaan sa harap namin. Sabi niya, isang oras pa daw, ana, ganyan-ganyan, no, mag-Jollibee na lang tayo. Kaya nag-drive-thru na lang po kami. Mas mabilis pa po sa drive-thru. At may anak na po tayong lalaki. Charis, pamangkin po yan ni asawa. Uh, si Riley po, uh, kasama natin siya kahapon. Saktong napachempo po siya, nandito po siya. Kaya ayan, sinama na natin siya sa McDonald's. At tawang-tawa po ako kay <laughs> asawa kasi pinatay niya yung makina dyan kasi sobrang init po, no? Tawang-tawa ako sa kanya yung ginawa niya, ginuyod niya yung tricycle.
Ginuyo?
Chicken spaghetti na lang po with fries, ma'am.
Ah, sorry ma'am, unavailable po for now yung chicken tsaka spag.
Walang chicken tsaka spaghetti. Roy po, sa chicken spaghetti.
But download, pati two-piece chicken na laran.
Pati two-piece chicken po, ma'am, wala po available.
Yes, ma'am. Bali yung rice meal lang po namin, chicken fillet, ala king, mushroom pepper steak, tsaka po curry.
Ay, ito. Ito, chicken fillet lagi.
Alinaw.
Alina, oh. Sige, kain na mo po, ma'am. Wala yung in-order natin para sa dalawang boys po, yung kay Riley at saka yung kay Sausaw, no? Kaya ayan, umikot tayo pagkatapos natin ma-order yung sa amin ng mga girls. Ayan, umikot tayo pero sobrang traffic pa rin po dito. Alam nyo po, mas matraffic po dito at mas mahaba po yung uh, pila at mas mahaba po yung oras ng pag-aantay natin. At dahil mas mahaba po yung pila dito sa Jollibee, sabi ko kay asawa, mas mahaba niya yan yung exercise niya.
Uli ka karen.
Sabi ko sa kanya, pag uwi natin siguro yung isang paa mo or isang binti mo, makalbag na. Alam niyo po, mas mahaba yung ginuyod niya dito. Ginuyod! <laughs> Mas madaming nakapila dito. <laughs>
Hindi tamong ngemi kapila ganyan order.
At the, <laughs> yung mga hindi nakapila sa McDo, oh, dito pumunta. Sa Jollibee, bida ang saya. Siguro nag-antay po kami sa McDo at saka sa Jollibee mga isa't kalahating oras total po. At ayan no, after thirty-seven thousand years, thirty-seven thousand years ay makakauwi na po tayo at makakakain.